Inabot pa nga ako ng ulan pagpasok. May three na pala ngayon.
Totoo yan.
Ayan, yung aking alaga. Service ko, basa din, oh. Ay, ako. Tag-ulan na talaga sa Pilipinas. Ah, nandito ako sa C P I P. Nagpapalipas muna ng konting ulang, tigil muna siya ng konti. Hindi na siguro. Wala kasing masisilungan.
One hour later.
Ayan. Sumilong muna ako dito sa may tindahan. Malapit na ako sa destinasyon. Papasok ng trabaho. Andito ako sa Prinsa. Ay, kalimutan ko yung kapote ko eh. Hindi ako naka-ready ah. Init kasi kanina eh. Alright. Maya-maya at ako'y aalis na rin pag tumigil na yung ulan. Kahit konti lang, lakas ng buhos eh.